Nagtatago pa rin hanggang ngayon ang isang magsasaka matapos matagapatay nito ang kapwa magsasaka sa Purok sais, Barangay Antipolo, Buhi, Camarines Sur, alas sais trenta ng umaga nitong nakaraang araw. Ayon kay Sargento Freddy Brazil Junior ng Buhi Municipal Police, papunta na sana sa sakahan ng biktimang si Virgilio, anim na taong gulang, nang bigla na lang itong pagtatagain ng nooy nag-aabang na sospek na si Noriel, apatnapu't siyam na taong gulang, na kapwa residente ng Barangay San Rafael, Buhi, Camarines Sur. Lumalabas rin sa investigasyon, may dati ng alitan ng dalawa dahil sa lupang sinasakahan.
So bali po yung uh, ugat ng napag-aawayan uh, nitong dalawang uh, kuwan po. So parehas po sila tenant sa lupa. So nung pag-conduct ng investigation, uh, investigation po ng aming investigator, so ito pong biktima, ito pala po yung nabigyan ng kuwan, parang uh, papel na siya na po yung parang nabigyan ng share. So siguro sumama yung loob ng, ng suspect.
Nagtamo ng tagas sa ulo at sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na agad naman na idinala sa Buhi Community Health Center, ngunit idineklara itong dead on arrival. Habang agad namang tumakas ang sospek sa hindi pa malamang lugar. Samantala, itinigil na ang paghahanap sa sospek matapos ang ilang araw na hot pursuit. Subalit naikasa na ang kasong homicide para rito.
Po dito sa Buhi Municipal Police Station, nagpapaalala po sa ating mga kababayan na lalo-lalo na po ng mga uh, tungkol sa lupa kasi kalimitan po kahit na magkapatid o magkaanak po. So pagka tungkol po sa lupa ang pinag-uusapan, medyo talaga pagka hindi nagkaunawaan, so dinala sa init ng ulo, uh, posible humantong sa ganito pong insidente na nahantong pa rin po sa pagkamatay ng kung hindi po kapamilya o o ibang tao po. So paalala na lang po, kung may ganitong problema, idaan na lang po natin sa sa husgado po siguro para hindi na po duman o humantong sa ganito pong insidente.
Regine Boy, C S N.